Good morning mga kaswelo. So, tendera muna tayo for today this video. So, kumusta po kayong lahat dyan? So, kahapon po wala kaming video dahil naglaba po ako. Tapos nagpahinga. Yun lang. So, ako muna ang magbabantay ng tindahan dahil naglaba ang mother ko. So, salamat sa mga nanood ng mga video namin dito sa Arayat. Mga supporters and viewers yan. Maraming salamat sa inyo mga kaswelo. Pa-cellphone, cellphone lang si C J dahil yung mga pinsan niya pumasok pa. So wala po siyang kalaro. Cellphone muna daw siya. Miss mo na si Papa? Yung mga kambing.
Opo.
Hmm, namiss mo na? So yung umuulan daw dun. Nakachat ko si Bay. Umuulan. So magsakati na lang daw siya para sa mga kambing. Namiss ka ng mga kambing niyan, Jay.
Hindi ako kilala niyan.
Hindi ka nakilala yan pagpunta natin dun. Manibago yung mga kambing sa'yo.
Hindi yan. Hindi yan.
Ano? Mabilis si Jay. Ang bil mo. Nano, salam mo. Nano, Charles. Bread pan. Metang.
Pero, pasok na.
Morning mga kaswelo.
Morning mga kaswelo.
Good morning mga kaswelo.
Maaga. Maaga kami nagising ni C J dahil sasama kaming mamalengke sa mama ko. Grocery siya. Wala nang laman yung tindahan niya. Makulimlim pala ang panahon dito. So, ah, umulan kaninang madaling araw. Kaya basa yung lupa. Sumama si C J. Gusto daw niya makita yung palengke ng Arayat. Nakalimutan na niya yung itsura ng palengke dito.
Ayan.
Ha?
So, ayan mga kaswelo, tapos nang nag-grocery mama ko, nasa cashier na siya. So, every other day po pala siya namamalengke dahil mabenta nga po dito sa tindahan niya. So, at least merong kita ang nanay ko araw-araw.
Namiss ko tuloy ito.
Nasa mo ko yang. Ba't sinaya pa niya misa man eh. Masaliwari. Uli naman. Na. Kang kilo? Dak malingwa ay. Matis one eighty ang kilo mga kaswelo. Palabok ka, Ajay. Kita mo na yung ano no, palengke no. Marami daw bilihin dito mga kaswelo. Dito pa yung mama ko bumili ng mga tinapay. Uwi na po kami mga kaswelo.
Ganda ng palengke dito.
Maganda daw yung palengke dito. Maraming nagtitinda. Nandito sa likod yung ma mama ko.
Almusal po tayo mga kaswelo. Anong lasa na ito?
Almusal po tayo. Almusal po ni C J. Palabok. Tsaka gatas. So ngayon lang po kami nag-almusal. Dahil nga sinamahan namin si mother malengke.
Hmm, naman.
Yaman. Ded, gani.
Ah.
Gani ba, dali ba?
Hmm.
Ang tanging cellphone ko.
Uy, halika mangan.
Chat ko si ano, si Bay. Nagpapastol na daw siya sa mga kambing.
Napakaaga.
Balaksa, maglinis ka.
Ali, magtsayapin eh. Kukutangan na, ika ano, bisa ka.
Uy, anak na tayo.
May computer na lang
Balaksa.
Mm, ay, ito pala pa.
lang. No.
O, balaksa ikaso.
Ika pa, kapilan wari. Ah, sinat ka kapilan.
Oh. Para ba Marvin, eh, kasi hindi ka mawala niya. Na ako naman mo, maglinis na.
Na, manya.
Namo. Wa.
Ay, ako tama kay pamanya manya.
Bisa si Bong.
Mm, bong oh.
Ano yan, bisa.
Pero makalawi ya. Mapatakla ka na naman, Bong.
Maglinis muna ako ng bangus. Ito yung ulam namin mamayang tangali, sigang. Busy si Bay dun. Nakachat ko nga siya. Maaga niyang pinalabas yung mga kambing. Dahil pag hapon daw, meron pa siyang ano, kalabaw, baka. Kaya maaga niyang pinalabas para mabusog na sila. Papastol daw siya ngayon. Ito yung ganap dito sa ano, sa Arayat, Pampanga. Itong video na to. Ito yung ginagawa namin dito. So maraming salamat po sa inyo sa patuloy na panonood sa amin sa video namin ni Bay. Sa walang sawang panonood nyo. Mga solid subscribers, yan, nandyan pa rin po kayo.
Malapit na pala ang piyesta dun sa Bubon. Sa fourteen piyesta na. Pero busy rin si Bay dahil may ganap din sila mga konsehal. Parang night party yata nila. Oh! Binya, may sukli na? Ang sabi na, Bay? Ano, isigang namin to, sigang sampalok.
Nakipag-birthday po pala kami dito. First birthday po. Dito lang po banda sa amin.
Kukuha ka, munti ka mainit.
So, in-invite po kami. So, ayan, pumunta po kami.
Tutulungan ko na yung hari ko. Kaya ka mainit, kumuha na ka! Ay, paalala ko lang, babae muna, babae muna. Boy, umatras ka, boy, boy, umatras ka muna. Bakla, makuha Ha? Ha? Ha?
Ay, ito, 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 puro ito, ito!
Bata lang, bata lang! Oh, social yung wolf. Alam mo? Kukuha ka niya ng pangalawa. Pati sino? Okay na, okay na! Mimi. Wala kami eh! Ano susunod sa letra, pare? Susunod sa letra? R! Pare, R! O! O! R! Ay, L! L na ba L? L! Yeah. Lagyan mo ako. L! L! Ayan. O, ikaw ate. Ay, kailangan mo talaga din eh. Pero mas maganda kung may music niya, kaya sa i-play nyo mamaya ha, mamaya na. Ah, ate, ganun po ang gagawin nyo. Pagka na-spelling nyo, ha, iinom kayo ng tubig, kukuha kayo doon. Ha? Kukuha tubig, iinumin, tapos babalik sa grupo, shout happy birthday R. Sisigaw kayo. Ganun sa inyo, boss, pagkatapos spelling, inom agad ng tubig, shout happy birthday R. No? Kuha ba? Kuha? Pare, balik ka sa dulo. Sa dulo ka, sa dulo ka. Lagyan natin ang laman to. Diyos ko, kulang na ata yung baso tamo. Ate, maglasa yung pera kanya niya.
Ah, pare. Malo na, size limit na. Marinela na! Ito! Ah, girl, okay, kanina. Tama, tama, tama. Ikaw? Eh, ano yung jowa? Ano yung jowa na? Ito talaga. Ikaw, te. Umay ka naman, seventeen. Ikaw? Seventeen. Aba, hindi kita naman. Twenty yan eh. Twenty, tama pa talaga. Dito ka, baba, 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 baba. Yan, oh, di ba? Ah, boss, Casta, ilang taon ka na? Eh, Casta, ilang taon ka na? Nakalala ko, boss mo. Okay, ikaw? Oh, wala ka rin, ikaw, ikaw, seventeen. Okay. Oh, bakit ikaw? Trese. Oh, trese, okay, okay. Ah, so, baka kayo mga dalawa po, ano? Gusto dalawa? Ah. Ah, paalala ko lang, alam natin, takbuhan to ha, kaya sa mga matabang kamukha ko, ingat-ingat tayo. No? Asa si mama mo? Tingnan mo sexy mo. Ah, sige na. Okay, ang mechanics ng game natin, magkakalaban kayo. one, two, three, four, five. Ipanlima nyo siya, pinakamahirap na gagawin sa grupo dahil siya pinakabata. Wala na, di na pwede palitan. Ay, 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 alpo nga. Hindi na na, okay. Hindi ako pogi. Yung masadyawan niya kayo. Ayaw po, mag-ibig ka kasi. Boss, hindi ako masadyawan niya kayo. Boss, matulog kayo. Sige, kayo, kayo. Boss, ito, kaya kayo, kayo, okay. Boss. Ah, walang gagalaw. Ay, loko, magdasal mo. Nagdadasal mo. Nagdadasal mo? Ano nagdasal mo? Oh, magagalaw mo. Magaling, magaling, magaling. Gusto yung mga hindi kasali, papatayin natin. Loko. Ano kaya mo ini? Ay, ano yan? Kaya ano mo yan? May lini, may negro, apa sinante? Bintang tingis ko kubran. Ah, sige, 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 galaw na. Eto, lagyan natin ng twist, guys. Galaw na, galaw na. Lagyan natin ng twist. Pag-stop ng music, bubuhatin ang partner ninyo. Bubuhatin, ha? Music, sir. Bubuhatin ang hindi nakabuhat, tumba.
Mama kanyang kanining babae.
Okay, ha? Bubuhatin, guys, bubuhatin. Talon! Palakpak!
Binuhat na niti.
Ikot! Ikot, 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 ikot. Eh, one, two, three. Buhatin ang partner, guys. Buhatin. Buhatin. Ay. Ay. Buhatin mo, guys! Ay. Buhat.
Sabi ko na yung mamuhat yung babae.
Alam mo mo, tumakbo. Walang gagalaw. Oh, warning kayo, gumagalaw kayo. Warning. Walang gagalaw. Walang hihinga, walang sasagot, ha?
Bakla yung tugo? Oh, out na kayo. Gumalaw ang bakla. Walang gagalaw, walang gagalaw. Hurrah! Lone Ranger! Mabuhay! Walang gagalaw! Mamamatay kayo! One, two, umutot. Out na kayo, out na kayo. Tumawa.
Kulot, kulot.
Wala kayo! Brad! Nakulit ang mga matuling!
Kulot.
Nakulit niya punta mga matuling ng team.
So ayan mga kaswelo, bago ko tapusin ang video namin dito sa mga ganap ngayong araw at kahapon. Bago ko tapusin, so mag-shoutout po muna tayo sa mga solid subscribers na lagi nagko-comment. Shoutout kay Ma'am Maria Sia, kay Sir Marlon Santos, kay El Tigre, at kay Sir Josie Isip. Ayan, advance happy birthday po sa inyo. Uh, birthday po niya sa December eighteenth, December eighteenth. So, magsi sixty years old na po siya. So, ayan, happy birthday po sa iyo, Sir Josie Isip. At kay Rani Perez, yan, solid subscribers din to na lagi nagko-comment si Sir Rani. Kay Joshua Manaloto, kay Roberto David, kay Step Neo, kay Romeo Galang, at kay Ronaldo. So ayan, maraming salamat po sa lagi niyong panonood at pag-comment, laging pagsubaybay dito sa vlog namin ni C J dito sa Arayat. So ayan, paano po mga kaswelo, hanggang dito na po yung, hanggang dito na lang po yung vlog namin. So kita-kita na lang po tayo sa susunod pa namin upload ni C J, mga ganap. Habang nagbabakasyon kami, siyempre, uh, iba-vlog din namin ng mga ganap namin dito. So ayan, maraming salamat po sa inyo mga kaswelo. Bye-bye!
Bye.
Bye-bye!
Bye.